Wow! Mayroong gulayin dito, mga idol. Ang sarap nito.
Dadagdagan pa yan.
Hmm.
Kabuting dumagat, kung tawagin.
Oo nga, diba?
Makakabayad na sana yan kung kita ng asin.
Ang sarap kuhain. Uy. Dumagat.
Ah.
Tawag sa amin dyan ay uhong.
Ano?
Ayan pa, mga idol.
Ano dyan?
Wow.
Dami.
Na.
<laughs>
Ayan pa, oh.
Ang daming dumagat, hindi kilala ng may-ari ng bahay.
Ayun pa ang isa, oh.
Parang hindi taga-bundok. Walang Diyo. Ah, ah.
Hindi ko na nakita yan.
Ay kasarap na rin gulayin.
Ari pa, ari pa.
At lasang manok.
Sarap nga yan
Yun na.
Ay walang Diyo.
igisa.
Ay kadami eh, oh.
Ang dami pang bungol, oh.
Hindi ko nga alam yan.
Oh, kadami.
Kala, kala ko yun yung halaman.
Ay akala eh hindi nagugulay.
Kaya sabi ko, hindi ko nakakain yan.
Ay walang Diyo yan.
Hindi man nakain mga tao dito. <laughs>
Ay,
Yung marunong.
Hindi, hindi ko alam yan.
ay ito'y napaka, mas masarap pa sa manok.
Yan pala eh, oh.
Ayun pa isang ang laki. Mama,
Gumigisa yan eh.
Ang dami, mga idol.
Hindi nyo na. Hindi naman ako naglalabas din eh. Wala hindi ako naglabas eh.
Yes.
hindi mo napapansin at hindi mo alam na isibulan ng kabute.
Hindi ko nga alam.
Hindi kilala ng mga may-ari ng bahay.
<laughs> Meron palang nakatagong yaman dyan.
Ay kasarap na rin gulayin. Ay sus ko po.
Baka meron dyan sa mga gilid-gilid. Dumagat. Dumagat pala yan.
Oh, dumagat nga. Ang tawag din eh.
Ah, dumagat.
Maliit eh. Ayun pa isa. Malaki-laki.
Baka meron pa dyan sa tabi-tabi.
Sibulan pala.
Malinis yan, yung ganyan dyan.
Hmm, sibulan pala yun ng kabute.
Baka meron pa alam na.
Wow, ayos.
Sarap, ulam na.
Ito pa. <laughs>
Ang dami nga, Kuya Bal, oh.
Ang dami nga ano. Hindi ko napapansin yan. Meron pala diyan.
Hindi mo alam.
Hindi naman yata kayo nakain ng...
Kung hindi nakapunta din eh, wala.
Hindi ako nagluluto ng ganyan.
Hindi sila nagluluto ng ganyan.
Hindi makikita.
Hindi mo sila manluto.
Hindi, hindi, hindi ako nakakamarunong yan.
Gigisa lang eh.
Mm.
Ay, mas masarap pa yan sa manok. Ah, wow!
May, kuwan, may, ang tawag doon, yung luya.
Lalaki na.
Ito pa, mga idol. Ang sarap mamunot.
Maglilikom na naman ng views yun. <laughs> Yun na, malilikom nga na naman ng views eh.
Ito pa, dami. Yes!
Sibulan pala yun ng kabute.
Oo nga, ganitong tag-uulan.
Hindi ko nga alam.
Ang dami pala din yung sumisibol na kabute.
Meron pala ko yung tagong Yaman dyan, naman na lang.
Meron din yan sa gilid-gilid.
Ang dami pa. Wow.
Ay, yung pa, yun ang marami.
Ito pa. Hawakan mo, are. Dali.
Mm. Mm.
Ano?
Ikot.
<laughs>
Sasabunan yan?
Nakanakain na ng langgam.
Kaya
Mm, ito pa.
Ang dami pa.
Dumagat pala yan.
Ayun pare.
Nakakain pala yan. Nakakain pala yan.
<laughs>
Ang alam ko yung puti. Yung puti.
Kabuting mamunso yun.
Yun, yun yung...
Eh, are, eh, dumagat are, are pa. Eh, meron pa dito. Ang dami, oh. Din sa kabila. Din sa kabila.
Oop.
Oh, yun. Ay, siya.
Ayan, ang dami.
Kung hindi pa kayo dumating, hindi na hindi maalam yan.
Ayan yan, oh, may bungol pa. Kunin mo yung bungol.
Dami, mga idol. Hindi kilala ng may-ari.
Hindi ko alam yan.
Kung hindi nakapunta din eh, sayang.
Sayang.
Mabubulok laang.
Masarap na lawak dyan ni Kuya Mike Mike.
Gigisaring may luya.
Hindi.
Luya, eh.
Kalabasa, ash na yan.
Mm-mm.
Ah, sa kalbasa?
Oo.
Kalbasa yun.
Mm. Yung pa isa. Okay, may bungol.
Ay, tama-tama, may kalabasa sa amin.
May kalabasang maliit.
Siyo.
Yan.
Ay, siyo.
May bungol. Kunin mo na yung bungol.
Kala ko nga hindi na ano yan. Dami dati, dati din dyan eh.
Mm. Ah, pinababayaan nyo lang?
Nabubulo. Hindi ko naman alam na kakain yan. Baka,
Mm.
Taon-taon na rin nasibol.
hmm, baka mamaya maka,
Aloy, sinasayang.
mamaya mamatay ka ba yan? Ako'y mamaya ay makakuha mo eh, kabuting ano. Ang alam ko lang yung ano, punso, ano, mamunso ba
<laughs>
Mam mamunso.
yun? Hmm, yun, ang alam ko, tsaka yung mamarang.
Mamunso, mamarang. Malalaki ang
Akala ko nung
Ito,
mamarang yan pa.
nakakain.
kabuting dagat, ang tawagin. Pero mas masarap pa ito.
Yun na, meron pa.
Ang tawag ay dumagat.
Sa ilalim mo, baka meron pa.
Huwag na, liit dito.
Ay, tama na.
Nakakain pala yan.
Huwag lang iyon. At iyon ay iba.
Mahal kape.
Wow! Ang dami!
Meron pa ang bungol.
Hello mga idol! Atin na itong hihimayin. Ang gagawin lang natin dito mga idol ay ating tatanggalan ng dumidini.
Tatanggal ng lupa.
Ganyan mga idol. Ayan ho, tatanggalin natin ang dumi.
Yung nakuha natin kanina doon sa tabing bahay ng aming pinaglakuan. Tapos ito, ito ang dumingyan natin, kukod ko rin din. Tapos huhugasan na lang natin mamaya ng tubig. Yan, ganyan lang ho mga idol ang paglilinis na rin. Na rin kabuti. Yan. At mamaya ay makakakain na tayo ng masarap. Masarap na kabuti. Isod natin doon para hindi na madumihan. Yan mga idol, tatanggalin lang natin ganyan para matanggal yung dumi. Hindi man ako makapag-live, mahina ang signal. Maganda sana kung naka-live sana. Naka-data lang pagka ako'y nag-upload. Kaya hindi makapag-live. Yan, okay na ho yan. Lilinisin natin lang natin ng tubig mamaya. Hugasang maigi para po matanggal yung mga putik-putik niya. Sarap po ng kain mamaya pag naluto ari. Linis-linis lang ng kabuti. Thank you po for watching.
Kukuha kasi po ako ng ganito. Ganito nga ako. Ang aking malaki ay dadalhin. Aking brush.
Hello guys! Ready to cook na ang ating kabute. Mayroon na rin kalabasa at saka sibuyas at bawang at luya. Ito yung ating talbos ng sili. Galing doon sa pinanguhanan natin ng kabute. Yan, maraming salamat po. Thanks for watching.